What's up mga repa? This is Koya Nicky again, nagbabalik. And today, tayo naggumawa na naman ng isang recipe na siguradong tataob ang inyong rice cooker. Ito yung tinatawag nating chicken adobo sa gata. Naggarantisado ko sa inyong masarap. So sa video na to, ibabahagi ko sa inyo ang aking step-by-step procedure kung paano ko niluto ito. So paano mga repa? Tara, samahan niyo ako muli at akin nang ibabahagi ang pagluluto nito. Alright mga kaibigan, simulan na natin ang pagluto ng ating chicken adobo sa gata. So ang first step na ginawa ko dito ay ako'y naggisa. So meron tayong kawali, nilagay natin yung mantika. Pag mainit na, sinalin ko dito ang 6 to 8 cloves of garlic or 6 hanggang 8 pirasong bawang na pinitpit lang natin, hindi natin hiniwa ng maliliit. Pag yan ay naging golden brown na, ay akin ang sinunod dito ang ating sibuyas. Medium size lang ang hinalo ko dito. Gigisahin lang natin to hanggang sa maging parang translucent or parang nalanta siya. Pagkatapos yan, ating itong titimplahan ng patis. Isang kutsara ang aking hinalo dito. So ayan. Ito pala ang aking version ng adobo na masarap ang kinalabasan, kaya ngayon ay aking binabahagi sa inyo kung paano ko niluto ito. Pagkatapos yan, after 30 seconds, atin ang sinalin yung ating manok na gumamit ako ng leg and thigh na part. Tapos nilagyan ko siya ng 1 to 2 teaspoon na ground black pepper or freshly na nadurog na ground black pepper or pamintang durog. So gigisahin natin to hanggang sa parang mawala yung pagka-pinkish ng ating manok. Tapos hinaluan ko siya ng 3 pirasong laurel, dahon ng laurel. Hindi ko siya dinamihan, siguro hindi ako mahilig sa amoy ng laurel, kaya 3 piraso lang ang ating hinalo para meron lang konting sipa talaga siya at talaga maamoy mong trademark ng adobo. So hinaluan ko siya further ng ground black pepper or pamintang durog kasi ako binabase ko rin sa amoy. Pag amoy mabango na yung sipa ng ground black pepper, doon lang ako tumitigil sa paglagay. Pero all in all, 1 to 2 teaspoon ang ating hinalo dyan. So yan, kapag nakikita nyo nang nawawala na yung parang kanyang pagka-pinkish at medyo nagiging parang brownish na siya, okay na yan. Atin ang hinalo dito ang almost 1/2 cup na soy sauce. So inuna ko ang soy sauce dito kasi gusto kong kumapit yung lasa ng soy sauce at magkulay adobo talaga, kulay brown yung ating chicken, kaya natin ginagawa ito. So ating itong gigisahin sa toyo sa loob siguro ng mga 2 to 3 minutes. Tapos nag-add ako dito ng 1 tablespoon na brown sugar or isang kutsara. Ang ginagawa ng brown sugar para sa akin, nagbabalanse ng lasa. Usually, yung iba hindi ginagawa ito. Pero sa akin kasi mas gusto kong ginagawa ito kasi mas parang kumpleto yung lasa sa akin. Not like pag hindi hinalo yun, parang may kulang na hinahanap ako sa panlasa.
So ito, pagkatapos yan, after 3 minutes, atin naman sinalin dito ang ating 1/2 cup na vinegar. Ayan, pagka hinaluan nyo ng vinegar, ang ginawa ko dito, hindi ko muna siya hahaluin. Mas masarap kasing kinakalabasan pagka hinayaan mo muna siyang kumulo ng mga 3 minuto, 3 to 4 minutes. Ayan, pagkatapos nyan, ang next na gagawin natin dito ay nag-add tayo dito ng tubig. Gumamit ako dito ng isang 1 cup of water. So masasabi nyo, masabaw ako magluto ng adobo. Bata kasing kakain, kaya ating itong ginawa. Ngayon naglagay tayo dito ng tatlong siling haba. Hindi ito para magpaanghang. Ang ginagawa nito ay nagpapabango ng ating luto. Ngayon ating itong pakukuluan further. Pagkatapos yan, isasalin natin dito yung ating gata. Ayan, napaso ako dyan kaya medyo lumipad yung ating gata kanina. So ayan, siguro mga 2 cups yung ating gata dito. So manonotice nyo yung ating adobo ay masabaw. Meron akong technique na ginagawa dito na papabor para sa matatanda at para sa mga bata. Kasi pag matatanda, gusto nagmamantika. Pag ang mga bata naman, gusto nila masabaw. So ang gagawin natin dito ay ating itong pakukuluan sa mahinang apoy hanggang sa siya ay lumapot. Pag lumapot na yan, i-set aside natin yung ibang sauce. Yun ang gagawin natin. Now, para makuha natin yung umami taste, kaya nag-add ako dito ng isang kalahati lang ng chicken Knorr cube or isang buo. Depende sa kapasidad ng alat nyo. So ito talaga, idaling-daling niya talaga yung sarap dito at yung ninamnam. So ayan. Ang gagawin natin dito ay ating itong palalaputin. So sineset aside ko na yung ating sarsa kasi syempre karaniwan sa mga Pilipino, ang gusto nila ng adobo yung iga. Pero pag mga may kasama kayong batang kakain, ang gusto niya mga yun sinasabaw sa kanin. 'Di ba? Ang hirap balansehin nun. Iba-iba kasing preferred nating adobo version. So kaya ginawa natin parehas to para lahat tayo masayang kakain ng adobo. So sinet aside natin yun. So ito, nagtira tayo ng konting sarsa dito kasi ang mangyayari dito, sa pakuluan natin, magmamantika yan. Ayan, nakikita nyo. Hindi natin pinan-fry yung ating chicken kasi sa bandang huli, ang gagawin natin yan, piprituin natin siya sa sarili niyang mantika. So ganito ang nangyari dyan. So mas nanunuot yung lasa, yung sarap sa ating manok pag ganito ang ginawa nating version. At hindi natin ginawa yung pan fry muna kasi ang chicken, madaling maluto yan eh, madaling madudurog. So 15 to 20 minutes lang iluto na yan. So kailangan nyo tansyahin yan. So karaniwan ang lutuan nito ay sa mahinang apoy.
So ayan, nilagyan natin ng konting salsa uli para makita nyo na meron tayo talagang salsa dito at hindi siya talaga totally mantika at hindi rin siya totally nagsabaw. So ayan, tapos na tayo magluto dito ng ating chicken adobo sa gata. Naway meron kayong bagong recipe na mababahagi nyo sa inyong pamilya. Ay garantisado ko sa inyo magiging mas paborito nyo tong ganitong chicken adobo sa gata kaysa sa normal na adobo. So sa mga hindi pa nagsasubscribe, baka pwede naman mag-subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. So again, this is Koya Nicky. I just would like to say thanks everyone sa inyong panonood ng aking videos. So till next video, thank you and have a good day.